Magandang araw muli, mga kaibigan, kaguro at kaempleyado, at pag-usapan natin ngayon ang proseso kung paano mag-file ng oral defamation, grave oral defamation o yung pagmumura, paninirang puri na tinatawag ding slander. Now let us define slander, o yung pagmumura at paninirang puri. Article 358 of the Revised Penal Code states that slander is an oral defamation shall be punished by arresto mayor in its maximum period. So yung arresto mayor, may duration siya na 1 month and 1 day to 6 months. And to prison correctional, yung prison correctional natin, may duration siya ng 6 months and 1 day to 6 years in its minimum period if it is of serious and insulting nature. Otherwise, if it is a simple oral defamation, the penalty shall be arresto minor, 1 day to 30 days, or a fine not exceeding 20,000 pesos. So yung pagmumura, paninirang puri ay mayroon pong kaparusahan at mabigat yung penalty kapag napatunayan na ikaw ay nagkasala. Pag-usapan natin kung ano yung mga proseso na dapat mong pagdaanan kung ikaw ay naging biktima ng pagmumura at paninirang puri. Step 1, kung kayong dalawa, ikaw at ang iyong inirereklamo ay nakatira sa isang barangay, sa isang syudad o sa isang munisipyo, pupunta muna kayo sa barangay for a barangay mediation and conciliation. Pero kung ikaw at ang iyong inirereklamo ay magkaiba ang barangay, ang munisipyo, magkaiba ang syudad, hindi kayo nakatira sa isang syudad at saka isang munisipyo, hindi na kailangan dumaan pa sa barangay. That is according to our Katarungang Pambarangay Law. Na mga kaibigan, saan ka magpa-file? Halimbawa, kayo ay nakatira sa isang syudad o munisipyo ng iyong rinireklamo. Doon ka magpa-file kung saan barangay na nakatira ang iyong inirereklamo. Then, magsisimula siya sa tinatawag na barangay mediation.
before the barangay captain. Mayroon siyang proseso na pagdadaanan. Pag hindi kayo naayos, iaakyat ang iyong kaso sa lupon ng tagapamayapa. Pag hindi pa rin nagkaayos, the barangay will issue a certification to file action. Ito ay paghahanda para iakyat ang inyong kaso sa korte. Now, step 2. Pumunta ka ngayon sa police station for the blotter. Ipaparecord mo ang mga insidente na nangyari doon sa inyong police station. Then, pwede kang magsampa ng kaso directly to the court kung mayroon kang pribadong abogado. Kaya, you may also seek the help of the fiscal or prosecutor. Maaari ka ring humingi ng tulong sa piskal o prosecutor. Ito yung abogado ng gobyerno if you have no private counsel. Then, step 3 is magsasampa na ng kaso ang iyong abogado o ang piskal sa korte. Maaring complaint kung pribadong abogado ang nagsampa o ikaw mismo na nagreklamo ang nagsampa sa court, or information kung ang office ng piskalya ang nagsampa doon sa korte. Then, the complaint or information shall be accompanied by the affidavit of complainant and his or her witnesses, in such number as copies as there are accused, plus 2 copies of the court. So, yung reklamo, kailangan nakasama na dyan yung mga affidavit of the complainant at affidavit of witnesses at iba pang ebidensya na makapagpapatunay ng pagmumura o paninirang puri na ginawa sa iyo. Then the court, the judge will evaluate the complaint, whether there's really a probable cause, or the judge may dismiss the case if it has no merit. Ngayon, kung napatunayan ng huwes na mayroong probable cause and there's a need to go for trial, mag-i-issue yan ng notice doon sa yung inireklamo para makapag-submit siya ng counter affidavit and affidavit also of his or her witnesses within 10 days from the receipt thereof. 10 days nang sa kanyang pagkakatanggap, kailangan niya mag-file ng counter affidavit, affidavit of witnesses, and his or her evidence. The purpose is for due process. Bibigyan siya ng pagkakataon na sumagot sa iyong reklamo.
At step 5, ang susunod ay magkakaroon na ngayon ng hearing. Yan. Ang unang hearing ay tatawaging arraignment. Babasahan ang akusado ang iyong inirereklamo na mga kaso laban sa kanya. Then, sunod nito ang hearing na tinatawag na preliminary conference. So dito, sa preliminary conference, pangangalanan kung sino-sino ang iyong mga witnesses, kung ano-ano ba ang iyong mga ebidensya, ano ang mga issues, pati ang mga trial dates ay ilalatag na dyan sa preliminary conference. Then after that is the trial. Presentation of complainant's evidence muna ang mauna. Lahat ng mga ebidensya, mga witnesses ng complainant, yun ang ipipresenta. Pagkatapos niyan, ipipresenta naman ang ebidensya ng defense ng akusado, ang kanyang mga documents, ang kanyang mga witnesses, and all other evidence. Siya naman ang magpipresenta. Then, after that, the case will be submitted for decision. Ayan. So doon, nagtatapos yung proseso. Hanggang dyan lang muna tayo, mga kaibigan. Hindi natin i-discuss yung appeal. At magandang araw. Bye-bye.